At ito ang aking kwento for today, mga kaambisyosa. Imarites ko muna sa inyo ang aking reklamador na madam. Ayan. Ito nga palang salmon ay ito yung para sa kanya at iba yung niluto ko para dun sa mag-aama kasi kung hindi mo pagsisilbihan ng special yung reklamador mo madam is alam mo na ang mangyayari, di ba? <laughs> So, kailangan mo talaga everyday na mag-isip kung ano yung kakaibang panlasa na matitikman niya kasi kapag wala yon, Diyos ko po, nakakaloka talaga. Puro na lang siya talaga reklamo. Hindi ko na maintindihan kung saan ba ako lulugar. At ang masaklap pa mga kaambisyosa, eh kahit uh, anong ganda, anong sarap, anong special ang iserve mo sa kanya, talagang hindi mawawala ng komento, ng mga negative komento. Kaya, Diyos ko po Lord, tabang. Yun bang tipo na kung pwede bang tumulo na lang yung mga dugo dun sa utak mo is talagang tutulo na dahil natutorture na yung isip mo na hindi mo na maintindihan kung ano ba yung nararapat. Eh di ba nga dapat eh, siyang nagda-diet, siyang mag-iisip kung anong gusto niyang kainin kasi hindi naman pare-parehas ang ating mga panlasa. Malay ko ba kung anong lasa, panlasa niya, di ba? At pero yun na nga, katulong lang tayo kaya wala tayong magagawa, magagawa kundi magreklamo. Pero may pagkakataon pa rin na pag nasasobrahan na ako guys, ah, talagang sinasagot ko siya. Sinasabihan ko siya na iba-iba tayo ng lasa at yung bibig mo, iba yung panlasa ng bibig ko. Pwede bang lutuan kita ng pagkain uh, Pilipino? Kaya mo bang kainin yon? So, pipikit-pikit lang ang mga mata niya kapag sumasagot ako. Pero ngayon, uh, ginagawa ko na lang, tahimik na lang ako, tapos hindi ko na lang siya iniimikan. Pero deep inside talaga, yung isip ko talaga is parang sumasabog na. Yung tipo ba na parang gusto kong hamunin, tara, punta tayo, punta ka sa Pilipinas para dun tayo mag, maghamunan, <laughs> charot. So ayan, ready na nga yung uh, kakainin niya pagdating niya galing trabaho. Ayan, salmon at saka yung cucumber at yung fresh na jerjir at yung quinoa na para siyang rice. At titingnan natin kung magrereklamo pa rin ba siya sa ginawa kong to. At ito rin nga pala, uh, gagawan din natin siya ng sauce kasi kailangan kumpleto yung isi-serve mo dahil kung hindi kumpleto, pa isa-isa kanyang tatawagin. Diyos ko po, sakit talaga sa ulo guys. Kaya dapat kumpleto talaga. Pag nag-serve ka sa kanya, dapat complete. Diba? So parang baliktad nga mga kaambisyosa eh. Kasi yung unang trabaho ko sa Dammam, ah, yung lalaki talaga yung pinaka ah, sinisilbihan. Pero dito, yung babae yung siga, yung babae yung mayor. Doon naman sa kinagandahan naman, kasi yung amo kong lalaki is wala naman siyang pili. Kaya kung ano lang yung iserve ko sa kanya, wala kang maririnig. Kabaliktaran naman dito sa babae. Katulad din dun sa Dammam, mas mareklamo yung lalaki, tapos yung babae naman yung tahimik. So ganun talaga lagi, may opposite. Pero nakakasawa din, nakakarindi rin na araw-araw ka na lang Nakakarinig ng mga bad comment, yung para bang hindi ma-appreciate yung mga ginagawa mong loving and care. Charot. <laughs> Pero sa totoo lang talaga, suko na talaga ako guys. Kung Pilipinas lang to, talagang umuwi na ako sa aking mga mahal sa buhay kasi hindi ko na kaya magtiis, araw-araw na lang ako nakakarinig ng hindi mga magaganda. Instead of thank you, puro na lang bad comment. Ano bang buhay to? So ayun nga, dahil O F W ka, yan yung pinili mo, kaya no choice ka kundi magsakripisyo ka. Yun na nga, yun naman talaga ang lagi naming uh, pinanghahawakan, sakripisyo, sakripisyo. At yan, okay na siya, kaya uh, i-ready na natin dahil parating na yon. Kaya thank you for watching guys. I love you all.